3, 2, 1.
Charis.
Hindi pwede hindi hawakan si Sean.
Tali mo muna.
Okay na.
Baboy ka niyan. Yung ang mo parang siopaw na nalugi.
Hindi na ako kakain sa
Hindi, tama lang yung ganyan katawan.
Hingal.
Ala, di na tayo makaahon mamaya.
Madir! Ano to, parusa?
Group shot na lang tayo.
May so nakakahingal.
Mama!
Hingal.
Mama! Where are you? Eh, wala.
Oh, doon ka raw, doon ka daw. Doon ka daw. Doon kayo.
Matatapos ang picturan. Yung tinapay hanggang doon yan eh.
Hanggang Manila yung ano, tinapay na yan.
Baby boy, dito ka.
Baby boy!
Mainit yan eh, wala pa naman eh.
Ano, lipat yung iba sa kabila.
Ay, lipat ang section 4.
Section 4.
Dito ka.
Sa basurahan.
Nasa gitna ba tayo?
Bakit ang layo niyo mga tips?
Uy, usog ka dito.
Tanggalin yung shades ko para makilala. Kasi may tulisan.
Isang patayo at saka isang.
Ay, saan ka?
Patayo.
Dito ako sa kabilang side.
Dito?
Ano kasi vlog?
Ang ano kasi ng araw, direct na direct. Delikado.
Nasaan si ano? Nasaan yung vlogger? Nawawala.
Ay, yung vlogger oh!
Hindi, si ano?
Sino?
Marcel.
Si Marcel, di man lang tayo kinukunan. Ano ba naman yan?
Ano ba yan?
Hindi ako mag-iiwan ng bakas dun sa mga sa page niya.
Hindi papasok dito yan kasi iglesia yun eh. Catholic, Catholic to.
Mona, bawal ka.
Mona!
Oh, hindi, iglesia si Mona.
Ah, ganun ba?
Mona, baunin mo.
Kaanib natin.
Marcel the Vlogger.
Ang tagal naman yan. Nagreklamo.
Sunog na kami.
Ang tagal naman yan.
Tinapay yung.
Bilisan niyo, na-cremate na si ano, Honorio.
Iba nakatayo para makita kasi galing sa ilalim eh. Baka hindi makita eh. Okay, ready?
Sa ilalim ba yan?
3, 3, 2, 1.
Charis.
Ibang pose, ibang pose. 3, 2, Teka, try ko patayo.
Why patayo?
Naka-vlog ka. Bataya mo.
Wala talaga te, oh.
Hmm. <laughs> Bakit naman naka-vlog?
<laughs> Ano ba kasi nasa isip mo?
Yung burger, oh.
Patayo.
May pwesto pa tayo doon sa kabila, oh.
Uy, hindi na tayo nga, nakahiga lang yan.
Ayan ha, okay, ready tayo.
Ay, wala pa. Hindi pala yung taga-pindot.
Ah, ready na, ready.
Scar!
Okay, ready. 3, 2, 1. Bump post.
Burger.
3, 2, 1. Yun, okay na. Tayo? Oh, last na yun.
Dito na lang tayo.
Sa Colina de Maria.
Dito na.
Ito maganda.
Bye-bye!
Ganon ulit!
Ah, pag sa likod.
Wala na yung lumilipad na ibon. Ganda kanina yun.
<laughs> Yung magic payong, dala-dala pa lang yung magic payong.
Oo, akin na. Dito ako kay ano.
O, sige, halika dito. Magpayong tayo lahat. O, saan pa ako gusto nyo?
Kay ano.
O, tara, dito lahat.
Kay Abu Bakar.
<laughs> May libre payong dito, libre.
Muna, takpan mo yung ilong mo.
<laughs> Muna.
Di ba may shades, di ba?
<laughs>
Di ba may shades?
Nakakuha pa kayo ng payong.
O, yung mga bata, itawid na yung mga bata.
<laughs>
<laughs> Yung mga bata, itawid na.
Wala mo nang iyak, ha?
Chan, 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 picture, chan, chan, dali. Hi, guys.
Mo ko isama.
Welcome. Boy, iyak!
Ay, tawid na po.
Boy, iyak!
<laughs>
Boy, iyak.
Magulo.
Ah, ito na pala yung pinaka... Ay, dito naman tayo.
Dito, dito, dito.
Sino ba yan?
Eh, si...
Santo Niño.
Tunto ninyo? Sa amin?
Oo.
Hindi sa amin?
Mamaya na.
Hindi mo kilala ah.
Dito sa taas, sa taas.
Bira ka.
Sa taas, dito.
Ah, ganda ng view pala dito.
Ngayon ko na nakita yun, may ano, kita pala yung dagat. Oh.
Ano, para malaki yung tao dito. Hindi nakadikit.
Diyan, picture mo kami nakatalikod.
Hindi, hindi. Ang diskarte dyan, yung mga tao nandito lang.
Ano dito pa ako?
Ano?
Pakita ko sa'yo wide, oh. Kuha na kaagad eh. Wide pa lang eh. Ano, lapit kayo? Para hindi masyado maliit yung tao eh, para dito.
Ah, lapit, lapit. Dito na, dito. Oh, po dito, po, po.
Kuha ako, kuya.
Dito, dito.
Kuha ako.
Para kita yung burger.
Okay dyan.
Ay, Mona, diyan ka na lang.
Titanic to!
Ayan, may tagapayong pa kayo, ha? Saan pa kayo?
Dala-dala yung magic payong eh.
Dito, pwede pa rito sa mga papayungan, oh.
Eh.
Dito ka, Alex.
Isang subo na lang tong burger ko eh.
Ay!
Pero may revive pa eh.
May natira pa sa ano, tinapay mo. Hanggang Manila ba yan?
Hindi, ganun Quezon City.
Ay, <laughs> Quezon City. Hanggang Makati.
Wow, ayan na. Hindi na daw tayo magtatago.
Angel's Burger. Unang kagat, tinapay agad.
Ayan, okay. Ready, ready.
Okay, 3, 2, 1. Bang post, 3, 2, 1. Wait, wait. Yung pa wide. Try natin. Yung wide.
Oh, iba naman ang pwesto, iba naman ang pwesto.
Lumambot na eh. Nawala na yung kagat eh.
Para may iba ng pwesto dito, yan.
Gumanon pa siya eh.
Ako naman sa gitna. Ibang pwesto ako ulit sa gitna. Yan, oh.
Parang
Lumambot na eh. Nakailang picture, nakailang take na to ah.
Sabi ko nga eh.
Direk, wala namang muna eh dyan.
Butterfly sana sumama sa atin. May araw pa sa.
Makita, taas.
Ang init na rito. Ang ganda ng buhok mo muna, parang palabulutang sisiw.
Kukulayan ko nga ng violet sabi ko.
Hindi mamaya hindi makita si Kristo eh.
Mga December.
Ay, ang tuhod. Anong si Kristo?
Ay, si Kristo tayo yung santo.
Ayan, okay, ready. Ready, 3, 2, 1.
Burger.
Ibang post, 3, 2, 1.
Murder.
Yan, okay.
Ha?
Burger muna, burger.
Sige.
Uy!
Solo?
Kakanta mo lang.
Wala na rin pala to ah.
Baliw na rin talaga.
Wasak na rin pala.
Ha?
Medyo makikita pa.